Hello, magandang hapon po sa ating lahat. So ngayon po ako ay nagbabalik. Nais mo bang makonsensya ang taong gumawa sa iyo ng hindi maganda? Yung gumawa sa iyo ng kalukuhan na wala ka namang ginagawa sa kanya kundi puro kabutihan. Nais mo bang makonsensya siya, humingi siya ng tawad, at bumalik sa kanya ang mga ginagawa niyang hindi maganda sa iyo? Kung oo, panoorin niyo ang video na ito. Kailangan lamang natin dito ay panulat. Kahit anong kulay ng panulat, basta't sumusulat. Kailangan din natin ng sapatos na ginagamit mo dito. Yung mga sapatos na ginagamit mo or yung sapatos na madalas mong gagamitin. Okay. So sa kaliwang sapatos, yung kaliwa mong sapatos, dito sa swelas ng iyong sapatos, isulat mo ang kanyang pangalan. Palayaw, kung ano ba siya, kung mas kilala siya sa pangalang Teo. Halimbawa si Teo, so si Teo ang ilalagay mo dito sa swelas. Sa kanan namang parte ng iyong sapatos, sa kanan namang parte ng sapatos mo, ay isulat mo naman ang kanyang apelyido. Okay? Sa kanang sapatos, sa swelas pa rin, ay ang kanya namang apelyido. Sa kaliwa ang kanyang pangalan or palayaw, kung saan siya mas kilala, yun ang isusulat natin sa swelas, at sa kanan naman ay ang kanyang apelyido. Ang gagawin mo lamang dito, no? Ang gagawin mo lamang dito ay gamitin mo ito ng gamitin. So halimbawa, nasa bahay ka lamang, gamitin mo ng gamitin ang sapatos na ito. Gamitin mo ng sapatos, gamitin mo ng gamitin ang sapatos na ito. Yung magka-partner, syempre na sapatos ang gamitin mo at yun po ang iyong gagamitin araw-araw. At sinasabi ko po sa inyo, yung taong nagkasala sa inyo or gumawa sa inyo ng hindi maganda, mangyayari sa kanya ang ginagawa niya sa iyong kawalang hiyaan or anumang ginawa niya sa iyo na hindi maganda. Gawin lamang po ng tama. Maaari natin itong gawin lalo na ngayon na full moon pa. Maaari natin itong gawin sa gabi. Samahan ng buong paniniwala, tiwala at syempre ang ating dedikasyon.